Idol, consistent ako sa sit-ups, pero di naliit ang tiyan ko. Ang sit-ups, depende nga yan, baka makasama pa sa lower back mo. Crunches lang dapat, huwag mo nang buuin kasi pag may edad ka na, kulang yung spinal fluid. So, para lumiit ang tiyan, konti yung kain, calorie deficit ang tawag. Kailangan mapababa yung body fat, and then lahat naman tayo may mga muscles sa abs, muscles sa lahat. May enhance na lang pag mababa na yung body fat. Kasi kung mataas pa yung taba sa tiyan natin, di ba? Mabagal yung metabolism, stress tayo, cortisol, high estrogen dominant tayo, hindi testosterone dominant para sa lalaki. Eh, kung magka-muscle ka man, lalong lalaki yung tiyan mo, lalapad ka, tignan, tataba lalo. I hope makatulong sa'yo. So, unahin mo calorie deficit, disiplina, gawin mo siya lifestyle, yung pagkain ng healthy. Mas mababa na kaunti, kahit 50 calories lang a week, sa katagalan, papayat ka, mag enjoy ka pa. And then workout mo yung squats, yung mga ano, major muscle groups. Tama kayo, balik ako na.